Na-late talaga ako. Hindi niya sinasagot yung mga tawag ko, pati yung mga chat ko sa kanya. LJ?
Ginagawa mo dito? 3 oras mahigit mo akong pinag-antay doon. Hindi mo ako sinipot. Tapos ngayon nandito ka. Uwi ka na.
Sige na, sorry na LJ.
Hindi na. Paano nakakabidyo ka na naman? Patayin mo nga yan. Uwi ka na.
So yun guys, na-late talaga ako. Ito, bumili ako ng ice cream baka sakaling magustuhan niya. Hindi niya sinasagot yung mga tawag ko, pati yung mga chat ko sa kanya. Ewan ko, buti na nga, di ako binablock eh. Sana kahit pa paano magustuhan niya yung pag-sorry ko sa kanya. Bahala na. Hindi, mali din naman kasi talaga ako eh. Napuyat kasi ako kagabi, kakalaro eh. Dito na tayo guys. LJ? LJ? LJ?
Ginagawa mo dito?
What? Di ba nagde-date tayo?
The
Ito, binilihan na nga lang kita yung favorite mong ano, cookies and cream.
Uwi ka na nga.
Ito, papawiin. Ito, sorry na.
3 oras mahigit mo akong pinag-antay doon. Hindi mo ako sinipot. Tapos ngayon nandito ka.
Eh,
Alam mo ba kung ano pinakaya ko sa lahat? Ha? Yung pinaghihintay ako ng matagal.
pasensya na, napuyat lang din kasi ako kahapon.
Sana hindi ka napagkita sa akin. Hindi yung pinag-aantay mo ako doon. Tawag ako ng tawag sa number mo, hindi mo ako sinasagot.
Hindi na kahit tanggapin mo lang to.
Hindi na, ayoko. Uwi mo yan, kaya kong bumili yan.
Sayang naman to eh.
Pakain mo. Uwi mo na yan. Sige na. Ayaw mo na atang makita eh. Uwi ka na muna sa inyo.
Totoo ba yan?
Oo.
Gusto ko lang sana kahit makadate lang.
Hindi na. Sana nag-effort ka kasi nag-effort din ako mag-ayos doon, pumunta doon, tapos maghintay pa sa'yo doon.
Alam.
So, hindi mo ako sinipot. Tapos ngayon magpapakita ka dito na parang walang nangyari.
Sana mapatawad mo naman ako.
Hindi na, umuwi ka na lang muna doon. Ayaw naman na kitang makita.
Sige na, kahit tanggapin mo man lang to.
Ayoko. Kaya kong bumili niyan kahit tatlo pa.
Mali ko naman eh, kaya...
Kaya ka nandito kasi nagigilty ka. Sige na, umuwi ka na lang muna doon. Lalo lang sumasama loob ko pag nakikita kita.
Kung
Hindi ka man lang nag-effort gumising ng maaga. Hindi ka man lang nag-effort mag-alarm. Anong ginagawa ng alarm? Anong ginagawa ng cellphone mo?
hindi, nakalimutan ko eh.
Nakalimutan mo, ikaw ang nag-set ng date na to tapos hindi mo ako sinipot.
Sige na, papasukin mo na ako. Sige na, tanggapin mo na to.
Sige na, umuwi ka na lang muna doon. Bago pa tayo padampot. Sige na, umuwi ka na doon.
Sige na.
Isa, umuwi ka na.
Sige na, sorry na LJ.
Hindi na. Paano nakakabidyo ka na naman? Patayin mo nga yan. Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo, patayin mo na yan.
Sayang.
Pupunta ka dito kasi nagigilty ka. Kasi ilang oras mo akong pinagantay doon. Alam mo ba kung gaano ka-importante oras ko? Alam mo may umpisa pa akong business pero inuna ko mapagkita sa'yo kasi nga, sabi mo gusto mo akong makasama.
Ikaw naman eh.
O bakit hindi mo ako sinipot? Magkausap pa tayo kagabi. Anong oras tayo mag-meet up? Alas 12. Anong oras na, Rennard? Ilang oras ako nag-antay doon?
Po 4 hours.
Oh, see? Tapos pagpapakita ka dito, magdadala ka ng ganyan. Eh, kaya ko namang bumili niyan.
Sige na, LJ, patawarin mo na ako.
Tumigil ka na, Rennard. Tama na lang muna. Siguro mas okay yun. Huwag na lang natin ituloy habang ganito, na hindi pa naman lumalalim. Tama na muna. Kasi yan lang simpleng pagpunta mo nga doon, hindi mo nga magawa. Paano pa kung maging tayo? Bago pa ako tumawag ng guard dito, papadampot kita.
LJ naman, parang wala naman tayo pinagsamahan yan.
Masama ang loob ko sa'yo ngayon. Umuwi ka na muna. Umuwi ka na. Sige na, ayaw mo na kita makita.
Sige na.
Umuwi ka na.